Duterte, Bong Go at Bato de la Rosa. Ibinenta tayo ni Duterte sa China. Siya ay taksil sa Pilipino. Si Duterte, Bong Go at Bato de la Rosa ay taksil sa taong bayan. Bago po ako magpatuloy, gusto ko lang po ding ilahad sa inyo na yung mga kasama ko sa trabaho na humarap sa Senate Blue Ribbon Hearing, si, si Captain Perote, si Master Sergeant Jerry Liwanag, kasama na din si Director Fajardo, lahat ay patay na. Silang lahat ay pawang mga inosente at walang kasalanan. Matitino po silang mga pulis at tapat sa kanilang tungkulin. Si, si Master Sergeant Jerry Liwanag ay pinagbabaril at napatay sa Bulacan. Si Director Fajardo namatay na mag-isa sa ibang bansa. Si Captain Perote hanggang ngayon nawawala at patay na. Humingi, humihingi ako ng pasensya sa mga pamilya
Ayun, no? Ah, ilan lang yun. Ah, matagal-tagal na to, no? Mga kaigsuonan, mga kababayan, no? Mga siguro kalagitnaan pa yan ng July, ano? Sa isang uh, uh, committee hearing ng uh, Kongreso, no? So, ah, mabagal yata ang aking ano, mabagal yata ang aking uh, tawag nito, ang aking uh, internet, no? Hindi ko ma hindi ko ma klaro ano. Pero yun nga, uh, magpatuloy tayo. Yun is uh, uh, isa yun sa paglalahad ni Colonel Desierto, kung hindi ako nagkamali, ano? Uh, isa rin siyang agent sa P N P o kung ano man tawag doon, na kung saan nasa uh, usaping uh, droga or or whatever man yung kanyang uh, katungkulan, ano, yung tinatawag nilang enforcer, drug enforcer or whatever, no? So nagtago na yan at uh, yung kanyang uh, paglalahad sa Kongreso ay uh, uh, through ano lang yun, through uh, ano bang tawag nun, through online, no? Uh, may, may, may tawag niyan, no? So Yun ang mga sinabi niya, no? Narinig niyo naman, ah, traidor sa bayan, <laughs> no? Sabi pa nga niya, traidor sa bayan, si Duterte, si Bato de la Rosa, si Bong Go, at siyempre marami pang iba, no? So, ang sabi ko nga dito sa pamagat ko is, ah, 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 it, lahat ng mga alipores, mga alalay, no? Mga kanang kamay, ah, ah, ano pa ang kailangan, no? <clears throat> Para masangkot na o makulong na yung mastermind, no? Tulad ng mga ito, no? Ah, pwede kong sabihin mga, ah, literal na mga alipores, no? Mga alalay o kanang kamay. Bagamat ang mga ito ay nasa P N P, no? Pero sa ngayon, sila ay, ah, sangkot na, ha? Sangkot na o pinapatawag na o suspect na, no? Kas wala diyan si Bato de la Rosa, no? Pero, ah, yang apat na yan, no? Ah, si Oscar Albayalde, itong kalbo, yung nasa inyong, ah, kaliwa ng inyong screen, no? Tama ba ako? Nasa kaliwa o nasa kanan? Basta itong kalbo, no? Tapos itong nasa uh, pangalawa, yung naka-uniforme, is yan yung si Romeo Caramat, no? Ah, at ngayon ay, ah, ano pa rin yan, ah, aktibo pa sa P N P. At katunayan, iniimbestigahan na naman yan, no, sa Kongreso ngayon. Mayroon na naman siyang, ah, mula sa Bulacan, kung hindi ako nagkamali, ito ay, ah, tumaas yata ang ranggo at nalipat ng ibang, ah, hindi na siya, wala na siya sa Bulacan. Noong panahon ni Duterte, nasa Bulacan itong taong ito. Titingnan niyo mabuti itong naka-uniforme, si, ah, Romeo Caramat Junior, no? Siya yung, ah, nadestino sa Bulacan na kung saan isang gabi lang, napakadaming namatay, no? Yung, siyempre, ang sabi nila ng laban. <laughs> So kung, ah, eighteen yon, kung twenty man yon, o kung ilan man lahat ang pinatay nung gabing yon, ay lahat daw ng laban. Sa, kaya kung ikaw, ah, ik-, ikaw na magsasaka dyan, ikaw na barbero dyan, ikaw na, ah, ah, dri-, jeepney driver, ikaw na ordinaryong tao lang, maniniwala ka ba na kung, ah, yung fifteen, kung fifteen, kung sa-, kasi hindi ko na maalaala yung figure, ano? Pero ito yung, ah, hipe ng Bulacan nung panahon na yon na kung saan isang gabi lang ang daming namatay na kesyo mga pusher, mga adik o kung ano man yun.
At katunayan nga, sabi ko, yun ay panahon ni, ni Duterte, ano, at uh, ngising aso si Duterte, no? Talagang uh, tawang demonyo ang uh, nangyari, no? Uh, tuwang-tuwa siya dahil magaling daw itong si Caramat, no? So, yun, binanggit ko nga kanina na ngayon, hanggang ngayon, dahil aktibo pa yan, meron na naman niyang uh, uh, pinap- pinatawag na naman yan sa Sina, uh, Kongreso dahil nga uh, involved na naman o uh, yung kanyang mga nasasakupan ay involved na naman doon sa isang buy-bust operation na kung saan uh, pinatay nila o na binaril nila, ah, binaril nila yung uh, yung pusher daw na kung saan pinag iniimbestigahan iniimbestigahan ngayon sa sa Kongreso, lumalabas na tumakbo, no? <laughs> Tumakbo nga eh dahil hindi sila kaya, hindi kaya yung kapulisan, pero binaril pa rin, no? At uh, wag na nating pahabain yung kwento, basta't ganun, ano, binaril nila ng nakatalikod. Ito, kaya itong si Caramat ay uh, uh, iniimbestigahan o kinukunan din ng uh, kanyang salaysay doon sa Kongreso. Ngayon, itong natitirang dalawa, ah, hindi ko alam kung sino diyan ang Edilberto Leonardo tsaka yung Eleazar Mata. Pero po, pare-parehong mga pulis yan, no? Malamang itong dalawang ito ay uh, retirado na rin at kasi ang laging sinasabi ay si Caramat na lang ang aktibo. Sa, sa makatuwid, itong Mata daw di umano, hindi ko alam diyan kung sino diyan sa dalawa, no? Yung isang malaking mukha o itong impis ang mukha. Pero sabi nga ng isang uh, vlogger na si Attorney Enzo Tomotorgo, no, na itong si Eleazar Mata, eh, ito daw yung parang financier, ha, mga kaibigan, mga kasama. Ito daw yung financier. Naalala nyo ba yung uh, naalala nyo ba yung uh, uh, sabi-sabi na sabi-sabi pero alam nating may katotohanan, no? Dahil uh, hindi naman sisingaw ang mga ganyang kwento kung hindi totoo. Na, na di umano, ang bawat porsyento ay uh, nagkakaroon ng pabuyang cash, no? May pera katapat nung kung ilan yung mapapatay bawat araw ay may kapalit na pera. Di umano itong si Eleazar Mata ang uh, pasimuno o ang nagbibigay, ang nagde-deliver ng pera. Kaya grabe. <laughs> Grabe mga kababayan, ano? So ito na yung mga sinasabi natin, ano, na Ilang ilang pa kayang mga alipores, mga kanang kamay, mga kaibigan ang kailangang, ah, mabisto at, ah, mahatulan ng kung ano-anong kaso bago, ah, tuluyang maipakulong itong si Duterte, no? Tuluyang ma sabi pa nga ni Bato, eh, pinagyayabang niya pa na hindi daw basta-basta ma-implicate si, ah, Duterte, no? <laughs> Papakita lang natin ang tulad nito, ano? Yan, no? Ang daming namatay ng mga ordinaryong Pilipino, no? Kesyo adik, kesyo pusher. Pero ito, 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 itong taong kanyang katabi na nagngangalang Michael Yang, no? Ay namamayagpag. At tingin pa nga natin ay nakatakas na itong, uh, hayop na ito, no? Nakatakas na o wala na sa Pilipinas. So, twenty sixteen, twenty seventeen, twenty eighteen, nagbubulag-bulagan tayo, no? Ang daming nagbubulag-bulagan, bilib na bilib, no? Bilib na bilib sa taong ito, no? Tingnan mo nga, ito may bago tayong nakuha pang picture, ano? Mukhang lasing pareho yung dalawa. Hindi, yung itsura lang naman, ano? Wala tayong pruweba, pero tingnan niyo ang itsura ng dalawa. Ha? Yan ba yung hindi magka ibig, magkaibigan, hindi magkasanggang dikit, no? At ginawa niya pang ano yan, economic advisor daw, no? Talagang sabi nga ni Acierto, Acierto yung kanina, Desierto, Acierto pala. Pasensya na mga kaibigan, ano? Colonel Acierto yata yon, no? Ang sabi pa nga niya, eh, bininta tayo, trinaydor tayo ni Duterte, no? Trinaydor tayo. Tingnan mo naman, no? Simula nung siyang maupo, puro Chino, puro Chinese ang mga naging kaibigan, naging advisor, naging uh, pinapasok ng mga negosyante, puro galing China, no? Kaya ito pa nga, may picture pa tayong ganyan, ano? Ah, tanggalin natin itong uh, banner ko, ano? Kasi masyadong nakakaharang. Yan, <laughs> malabo nga lang, ano? Pasensya na. Pero pro-China ang nakasabi diyan, ano? Si, si Roque na, na uh, may sumisingaw ding baho ngayon tungkol doon sa mga nahuling dalawang uh, fugitive, fugitive na galing ng uh, Porac, no? Involved sa pugo ng Porac. Ayan, no? <laughs> Ang mga Chinese boy, <laughs> Chinese boy at Chinese girl, no? Kasama yung anak ni Duterte, si Duterte at itong si Padilla mismo, no? Matagal na natin sinasabi yan na Maka-China din yan. At siyempre si Bong Go, no? Marami pang iba, hindi lang yung mga yan, no? Kaya ang challenging talaga dito is uh, uh, dapat maging mapagbantay ang mga Pilipino, no? Kasi mag-i-eleksyon sa twenty twenty-five, mga kaibigan, mga kaigsuonan, no? Ah, yun lang ang ano natin, yun lang ang talagang gusto nating uh, ipakita dito sa ating uh, pagbablog, sa ating channel, na kailangan pa bang ano, i-memorize yan? <laughs> No? Kailangan pa bang i-memorize yan? Na uh, hanggang kailan ba? Parang minsan iniisip ko, ah, ninety porsyento naman siguro na ang mamamayang Pilipino ang uh, na, nakat-on na o uh, nakahibalo na o alam na kung sa Tagalog na ang mga Duterte o si Digong Du-, uh, Duterte ay talagang uh, involved sa mga akus, ang mga involved sa patayan, sa droga, laban sa droga. Uh, may malaking uh, korupsyon na naganap nung sa usapin ng Pharmally. Uh, ano pa ba ang kanyang kinakasangkutan na bilyon-bilyon, yung kanyang confidential fund na bilyon-bilyon, intelligence and confidential fund, no? So, at binaon tayo sa utang, no? <laughs> Binaon tayo sa utang. Baka mayroon pa ring magsasabi diyan na hindi tayo binaon sa utang, no? Binaon tayo sa utang. Yung kanyang anim na taon ay uh, kung ang utang ng panahon ni PNoy ay nasa three or four uh, trillion, nung panahon ni Duterte, pagkatapos ng kanyang uh, anim na taon, ay yung dating four trillion ay umabot ng sixteen, ha? sixteen trillion kung hindi ako nagkamali, may konti mang diferensya yun, no? Pero umabot ng sixteen trillion. Kaya ilang bisis na uh, umikot yung dating four, apat na trillion. Tatlong bisis o apat na bisis na mas madaming uh, naging utang sa panahon ni Duterte. Kaya hindi ko malaman ano kung <laughs> ano pa ba ang kailangan nating patunay, no? Ito pa, mayroon pa tayong isang uh, gustong ipakita, ano?
Yan. <laughs> Marami na namang nagsasabi na nagkataon lang di umano, sabi ng mga D D S vlogger, nagkataon lang yan, no? Uh, kesyo presidente daw, kaya natural lang daw na mayroong magpapapicture, pero kalokohan yan, no? Marami nang kumalat niya na picture na uh, hindi totoong nagkataon lang yan kasi mismo yung ibang mga picture na nandoon sila, uh, sino yung nalagay sa custom nung araw, ano? Si Faeldon. Nandun sila Faeldon at yung iba pang mga alipures. Eh, bahay mismo ni Duterte yung background. Sa loob mismo ng bahay ni Duterte yung picture taking. Kaya, kayo ba papayag na paglulukuhin kayo? <laughs> At sasabihin sa inyo nga, ah, hindi naman magkakilala yan, nagkataon lang na uh, siyempre kampanya, pumunta doon sa isang lugar, nagpa-picture. <laughs> Kayo ba'y magpabudol pa rin, no, sa kasinungalingan ng mga ito? At yung mga vlogger niya ay nagsisinungaling at pilit tinatakpan ang matandang ito? Ah, kayo ba ay mapapaniwala pa rin? So, ang dami, ano, ang daming mga uh, pangyayari sa panahon ni Duterte na talaga namang uh, nasasangkot na. At ngayon naglalabasan yung mga baho ng mga alipures nila, no? Ngayon lumalabas. Siguro ang pinakamalaking uh, kasagutan bakit ngayon lumalabas, no? Siguro kayo man ay uh, naiisip nyo rin na talagang naduwag, ha? Kaya nga mayroon akong mga vlog na sinasabi ko doon na yung Congress at yung Senado ay naging uh, nagbahag ang itlog, eh, bahag, <laughs> nagbahag ang ikog, ha? Ah, namuti ang itlog kung sa Bisaya, no? Ningbahag ang ikog, nangahadlok adtong panahong twenty sixteen hangtod hangtod twenty twenty-two. Karon nga nawala na kining si nawala na si Duterte, ayan na. Kahit papaano, ha? Kahit papaano kumilos na sila. Sabi ko nga, huli man, huli pa rin. <laughs> Huli, huli man at huling magaling. Ano ba yung kasabihang gano'n, ano? Pero pakatandaan natin, no, mga kaigsuonan, mga amigo, mga amiga, ah, dili ta pwede musugot nga mag-move on lang, no? Di ta pwede musugot. Trilyones ang nawala, libo ang mga pinatay, at hanggang ngayon patuloy na gusto nilang makabalik, no? At uh, patuloy na nabubulgar yung kanilang pakikipag-sabwatan uh, ah, ah, Tyranid <laughs> o sa Chinang, ah, hocus-pocus, 'no? Kaya kayo, kayo ang bahala, 'no? Kayo ang bahala kung, ah, padayon mo, ah, nga magpailad, 'no? Kung padayon mo nga magpailad sa mga taong sa mga tawhana ni, no? Kamo ang bahala, no? Pero paulit-ulit na nga nating sinasabi na ang dami ng pruweba, no? Napakadaming pruweba, nagkapatong-patong na na mayroon talagang, ah, ah, sabwatan, krimen, korupsyon, ah, at pagka, pagpapakatuta sa China na nagaganap hangga, mula noon twenty sixteen hanggang twenty twenty-two at magpahanggang ngayon. Kaya nasa inyo yan, no? Ah, mayroon pa nga akong gustong ipa-, ipi-play, no? Ah, ito yung usapin doon sa mga <clears throat> excuse me, <clears throat> doon sa kay uh, Michael Yang, no? Ito yun. Ah, sa Kongreso naman ito.
Paduano, the movant of the motion, to allow the chair to dispose your motion uh, relative to the penalty that will be imposed on Mister Michael Yang before we adjourn in our today's uh, committee hearing. Would that be all right?
I, I don't have a problem with that, Mister Chairman. The problema natin is the quorum.
Mm.
Eh,
The, the, we have a quorum. Yeah, we have a quorum. A quorum has been established, and this has
of course, the, the
Yun, medyo i-advance na lang natin kasi medyo, ah, pangit yung audio, ano? I-advance na lang natin. Ah, ilagay natin banda rito. Pero ito ay, ah, ito ay, ah,
your vote. Uh, to the committee secretary, please, uh, Comsec, please record the votes. Uh, but uh, we will, we shall uh, rule on that uh, before we adjourn our committee hearing uh, today. So the motion is to impose a penalty of detention at at ano at yeah for thirty days at at uh, Bicutan City Jail at Bicutan City Jail to Mister Michael Yang.
yun. So, sayang, pero yun na nga, ano, sayang bakit hindi ginawa ito nung kasagsagang, ah, um, palagi pang nakikita itong si Michael Yang, no? Ah, Ngayon ay ayan na, mayroon ng mga resolusyon sa Kongreso na hulihin o kung ano mang tawag diyan, ikon na kinontempt tapos hulihin at ikulong sa ano ba yung binanggit, Pasay City Jail, 'no, sa City Jail. So nakakapanghinayang, baka kasi nakatakas na 'to, wala na 'to sa Pilipinas. At ang nakakalungkot, 'no, mga kaigsuonan, mga kababayan, ang nakakalungkot is, ah, nabiktima na tayo, 'no? Biktima na tayo, nakaranas tayo ng, ah, ah, grabeng, ah, katarantaduhan, grabeng, ah, takot at grabeng pang-aabuso mula sa kanila ng mga makapangyarihang tao, 'no? So hanggang ngayon, 'no, pakatandaan natin, hanggang ngayon nagdurusa tayo, 'no? Ah, yung mga POGO na 'yan, 'no, yung mga yung moralidad natin, 'no, yung moralidad natin na para bang, ah, tinitingnan tayo ng mga iba't ibang bansa na namumuhay tayo, ah, namumuhay tayo sa utang, namumuhay tayo sa, ah, bilyones daw na tax mula sa mga illegal na mga pasugalang 'yan, 'no? So, <laughs> parang kulang na lang sabihin na, ah, dahil sa palpak ang ating, ah, pang-ekonomiyang programa ng lahat ng mga nagdaang gobyerno, ay kulang na lang sabihin na dito tayo sa sugal aasa, dito tayo sa sugal, ah, ah, kukuha ng maraming pera, 'no? Ah, ma- kahit na ang kapalit ng pagkuha ng maraming pera ay, ah, yung wala na tayong pagmumukha, <laughs> 'no? Wala tayong pagmumukha na ihaharap pa sa ibang mga bansa dahil, ah, mantakin mo, nasa Pilipinas na yung mga scammer, 'no? Ah, lahat na ng klase ng, ah, ah, pangloloko at gamit yung mga sugalang POGO na yan, 'no? So, yun lang ang talagang, ah, gusto nating ipahiwatig dito na, ah, maging ano na tayo, no? Sana'y dalang-dala na tayo, no? Na naisahan na tayo ng ilang beses tapos, ah, wag na tayong, nakakalungkot man pero wag na sana tayong, ah, maloko uli, no? Sa susu- sa pangatlo, sa una, sa pangalawa at pangatlong pagkakataon, no? Tulad niyan, na- may unity, unity, unity team na nangyari, nagsamahan sila, nagtuloy, nagtulungan sila, nanalo yung ah, kanilang, ah, kasabwat na si na ah, si Marcos. At ngayon nag-away-away at ngayon pinapalabas na gustong bumalik yung anak at yung iba pang mga anak, ah, gustong palabasin na sila ang mga, ah, panibagong bida. <laughs> Siguro naman, no? Siguro naman ma one plus one nyo na mga kababayan kung gaano ka, ah, ka utak kriminal, no? Ang, ah, alam nyo na, ang dating administrasyon. Okay, maraming salamat at, ah, ah, hindi ko hindi ko gaano nabati ang aking mga kababayan, mga kaigsuonan diya sa Visayas ug Mindanao. Sa sa start kasi ng ating vlog ay nauna itong, ah, pagpapakita ko kay, ah, ah, Acierto, no, yung dating colonel na hinahunting ni Duterte, no? So ngayon lang ako bumabati, ngayon ako babati, no? So maraming salamat sa inyong panonood diyan sa, ah, Metro Manila, sa Luzon, at maayong adlaw pod sa, ah, Visayas ug Mindanao. Maraming salamat at, ah, paki-subscribe, paki-share mga kaigsuonan.